Hello guys, good day po. Welcome back po sa Coins T V. At ngayon po ay may barya tayo guys. Medyo marami-rami na rin po yung naiipon natin, mga sukli-sukli. Sukli sa Robinson at S M. So madami na. twenty-five centavos po guys, N G C. Subukan po nating mahanap yung hard to find na year twenty seventeen. Dahil wala pa rin po tayo nun. Sana makachamba tayo dito ng year twenty seventeen na mataas na rin ng halaga sa panahon natin ngayon. Okay, bago po yan, marami pong salamat sa ating mga subscriber po at sa mga bago pong mga subscriber, welcome po sa Coins T V. At kung bago ka pa lang po at hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video at yung bell button po, huwag nyo pong kalimutan para updated ka nga po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin to. Sana we makadali tayo ng year twenty seventeen. Okay. First coin natin, puro twenty-five cents po to guys, N G C. twenty nineteen, upper mint mark. So common lang din yan. Next coin, twenty nineteen lang, twenty nineteen ulit, upper mint mark. Next coin, twenty eighteen. Okay. Itabi na natin to guys, twenty eighteen. Ito yung i-update natin mamaya pagtapos natin kung sakaling hindi tayo makadali ng year twenty seventeen. Okay, next coin, year twenty nineteen, upper mint mark ulit. Pwede ring rotated die error kung seswertehin tayo, makadali tayo ng error dito. Next coin natin, year twenty eighteen. Next coin, twenty nineteen, upper mint mark. Puro upper mint mark in twenty nineteen ha. Okay, next coin, twenty eighteen. Common lang yan. Next coin, twenty eighteen ulit. May kalawang na. Next coin natin, twenty nineteen, upper mint mark, common. Next coin, twenty nineteen, upper mint mark ulit. Next coin natin is twenty eighteen, common yan.
Next coin natin, another twenty nineteen. Common. Next coin, year twenty eighteen. Common yan. Next coin natin, year twenty eighteen. Common. Next coin is twenty eighteen. Common. Next coin, year twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Next coin natin, twenty eighteen. Okay, common. Next coin, another twenty eighteen. Common yan. Next coin natin is twenty eighteen. Ah, puro twenty eighteen din ah. Next coin, twenty eighteen. Ang twenty-five cents po na to ay meron pa lamang po sa kasalukuyan na tatlong taon. Year twenty seventeen, year twenty eighteen at nineteen. So wala pa pong lumalabas na year twenty twenty nito or twenty-one or twenty-two. Okay, next coin natin, year twenty eighteen, common. Next coin natin, twenty nineteen, common. Next coin is twenty-eight, twenty nineteen, upper mint mark. Next coin natin, twenty nineteen. Next coin, twenty eighteen. Next coin, twenty eighteen. Common. Next coin, year twenty eighteen. Common. Next coin natin, twenty nineteen, upper mint mark, common din. Next coin is twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen, common. Next coin natin, twenty nineteen, upper mint mark, common. Next coin, twenty nineteen, upper mint mark. Okay, next coin, twenty nineteen ulit. Okay, next coin natin, twenty eighteen, common. Next coin natin, twenty nineteen, upper mint mark. Next coin, twenty eighteen, common. Next coin natin, twenty eighteen, common. Next coin natin is twenty eighteen. Common lang din. Hindi tayo makakadali ng Year twenty seventeen guys. Sa panahon kasi ngayon, napakahirap na rin hanapin nun. Year twenty seventeen sa N G C na twenty-five centavos. Wala pa tayo hanggang ngayon nun, wala pa tayo guys. Next coin natin, year twenty eighteen. May kapirasong off-center pa to guys, oh. Pero common yan kasi konti lang, mas maganda yung malaki. Next coin, twenty eighteen. Next coin, year twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen, common. Next coin natin, year twenty nineteen, upper mint mark. Next coin is twenty eighteen. Next coin and ating last coin sa ating coin hunting, year twenty eighteen. So wala tayong nadaling year twenty seventeen guys. Mailap talaga ang year twenty seventeen. At i-update ko na rin kayo guys dito sa year twenty eighteen na to. Common lang to guys. Okay, ang twenty eighteen na naka-record po sa Numista ay mayroong frequency na ninety percent. So napakarami nito guys, kaya ito ay common lamang. Except na lang po kung error yung twenty eighteen nyo, sigurado pong magkakaroon ng added value yun. Pero pag wala po, wala, common lang yung guys. Pero may malaki na rin po ang presyo nito na nakalagay sa Numista kung saan tayo tumitingin ng legit na website. Sa very fine condition po ay twenty-five pesos ang naka-record na price appraisal nito sa Numista. At sa extra fine po ay thirty-six pesos. Sa A U condition, forty-four pesos. At sa uncirculated ay forty-four pesos din po. Same po sila ng A U condition at uncirculated, forty-four pesos. So malaki na rin. Pero sa common nga nito, hundred percent lahat ng kolektor mayroon na nito. Kaya kung magbebenta kayo ng ganitong common, eh sigurado pong hindi papansinin yan ng ating mga idol na kolektor. So ninety percent napaka-common lang nito guys.
Okay, that's it from now guys. Wala tayong nadaling year twenty seventeen. Marami pong salamat sa inyo pong pagsama sa ating coin hunting. At muli po, samahan nyo po ulit ako sa susunod na coin hunting natin. Marami pong salamat sa inyo guys. Keep safe po and God bless.